Good day po sa inyo lahat. Nandito naman po inyong Buhay Driver Joe T V na bumabati sa inyo ng maligayang bagong taon. Today's video po, January uh, two thousand twenty-five, uh, magpapalit po tayo ng L C D with frame nitong ating Vivo Y twelve. Ito po ay cellphone po ni Commander ng aking pong Y P. So bakit po with frame? Dahil pag, pag ang in-order nyo po ay sa mga, mga seller is, uh, L C D with frame, hindi nyo na po kailangang maggamitan ng blower itong top ng ating L C D para po lumambot yung pinaka, uh, yung silicone na nakadikit sa kanyang L C D, dahil kailangan po yung gamitan po ng blower para umangat yung L C D. So in order po natin is with frame, uh, almost naka-intact, nakadikit na po yung kanyang L C D. So po, ang gagawin po natin is ililipat na lang po natin yung mga, yung mga, yung, uh, yung board ng cellphone, pati na po yung ibang accessories. So tara, samahan niyo ako. And then at huwag po natin kalimutang tanggalin yung SIM card slot sa kanyang cellphone bago tayo mag-start. At para po sa kaalaman ng lahat, itong L C D with frame po natin is in-order po natin sa seller na nanggaling pa po ng China. Ito po ay nagkakahalaga ng eight hundred only, seven hundred ninety-nine. Kasama na po yung shipping fee. At bigyan ko na rin po kayo ng idea, pagka nagpagawa po kayo ng L C D locally dito po sa ating mga cellphone repair shop, uh, ito po ay nagka-, nag-raise po ng one thousand eight hundred pataas. Yan po ang gawaan dito ng mga cellphone L C D, pa, mga replacement po ng L C D. L C D lang po yun, hindi na po kasi hindi pa po kasama yung frame. At disclaimer din po, hindi po tayo aral ng, uh, hindi po tayo nag-aral ng pagka-technician, cellphone technician. So ang ginagawa lang po natin is, uh, pangsarili pong gawa, at ito po yung tinatawag na D I Y. Uh, kaya ko lang po ginawa itong video ito para po magkaroon po kayo ng idea kung paano po, uh, palitan ng L C D yung inyong sariling cellphone. Bali, ang una po natin gagawin is mag-prepare po natin yung ating mga tools para po sa pagbubukas po ng cellphone, para po sa pagpalit po ng L C D. At pag bumili po kayo ng L C D with frame na ito, uh, sinasamahan na po yan ng seller ng mga tools pa, para po mabuksan yung pong inyong cellphone. So then syempre, uh, tatanggalin niyo po yung cover, back cover ng inyong cellphone gamit po yung libreng, uh, libreng tools po na galing po dun sa in-order nyong, uh, L C D. And then pagkatapos niyan, tatanggalin, tatanggalin yung pinaka-tornilyo dito sa may, uh, pinaka-sensor connection po ng inyong back cover ng inyong cellphone. Uh, bago nyo po matanggal yan, meron po yung isang tornilyo na nakapatong dun sa pinaka-clip na nakakabit dito sa may ating, uh, sa ating board. And then, uh, tanggalin po natin yung mga tornilyo dito po sa ibabaw ng pinaka motherboard niya. Yung tak-, ito yung pinakatakip niya, and then mer-, meron pa po yung naiwan na yun po yung pinaka board niya. May tornilyo din po yan, and then baklasin po natin yung mga, mga tornilyo sa board niya sa taas at ibaba para matanggal po natin yung pinaka battery niya. And then bago po natin tanggalin yung battery is, uh, siguraduhin po natin naka-disconnect na po yung mga connection po ng battery.
dito sa ating, uh, sa ating uh, motherboard para pagtanggal po ng battery, wala pong sagabal. And then tanggalin na rin po natin yung plastic protector ng, ng pinaka-battery niya. And then pagkatapos pong matanggal yung battery, uh, i-disconnect, i-dismantling na rin po natin yung tornilyo ng, ng, ng pinaka-board niya sa may baba para ma matanggal po at ilipat po sa kabilang sa kabilang uh, sa kabilang sa kabilang frame. Uh, hindi po yan uh, kayang-kaya po natin gawin yan na uh, halimbawa pagka natin natanggal na natin yung mga tornilyo, basta yung ating pong in-order na L C D with, with frame is accurate po o talagang uh, sadyang pang Vivo Y twelve po. Kailangan po uh, may may kung may bago ikabit natin yung uh, mga board o ilipat natin yung mga accessories sa kabilang frame, kailangan po may kumpara, may ikumpara natin yung pinaka-frame niya, dapat po sukat yan, and then tama rin po yung pinaka-code niya doon sa in-order nating uh, in-order nating frame para sukat po at paglipat po ng mga accessories at board dun sa kabilang frame, wala pong magiging problema. Basta uh, tama po yung ating na-order, wala wala pong magiging problema. And then pag tanggal po ng pinaka pinaka board niya, eh, ilipat po natin sa kabila. And then dyan sa board na yan, bago natin i-cover yan, meron po yung dalawang tornilyo na pinakamaliit. And then bago yung pinaka dalawang tornilyo yan, pagka pinatungan natin yan ng, ng pinakatakip niya, ay doon na po yung pinali ng mga tornilyo. <clears throat> And then balik po natin yung pinaka battery niya. And then balik po natin yung mga connection niya, yung L C D, battery, and then yung connection ng board to to uh, to charging fork and speaker. Yun, yun po yung nasa pinakababang board. And then tanggalin po natin yung pinaka up and down button dun sa lumang, so, lumang frame, pati na po yung power button. Ililipat lang po yan dun sa bagong frame, lalagyan po yan ng pandikit. Eh, lagyan po natin ng kahit anong pandikit. Ako meron akong uh, ginagamit na talagang pang cellphone na silicone na in-order ko rin dun sa Shopee or Lazada. And then bago natin i-fix lahat, testingin po muna natin siya kung gumagana o nag-o-open. And then pag nalaman natin, ah, ayan, gumagana siya, ah, saka natin tanggalin ulit yung pinaka, pinaka frame niya, and then kabit na na po natin itong connection po ng kanyang pinaka signal. And then balik natin yung pinaka top cover ng ating board sa pinaka baba. Meron niyang pinaka, meron niyang uh, pitong tornilyo na dapat kumpletuhin para maisara. And then pagkatapos niyan, ibabalik din po natin yung pinaka top cover ng ating board sa pinakaibabaw. Uh, I think meron niyang mga walong tornilyo naman na dapat na makumpleto <clears throat> sa pinakaibabaw.
At pag naikabit na natin yung mga tornilyo dun sa may pinaka-board, sa pinaka-ibabaw, uh, ikabit na po natin yung pinaka fingerprint sensor ng kanyang back cover ng, ng cellphone. May isang tornilyo din po yan na para ipitin yung pinaka, pinaka pin niya, yung connector niya. And then pag na-fix na po natin, then eh, subukan natin kung magpa-power siya. Pero lagay po muna natin yung kanyang uh, SIM slot doon sa pinagtanggalan natin. And then power on. And then pag nag-power na, testingin natin kung meron siyang YouTube o meron siyang uh, Facebook. And then nasubukan ko na rin yan po kanina sa tawag, sa numbers and text. Uh, kinat ko na lang po. So sana po nakatulong itong video ito para sa mga gustong mag-D I Y, sa mga sirang cellphone nyo. Uh, pwede nyo nang gawin yan, pwede nyo nang, pwede kayo nang gumawa. Basta siguraduhin nyo lang po na tama po yung inyong in-order na L C D o with frame na para sa inyong sirang cellphone. At mas mabuti rin po na bago kayo mag-order, i-chat nyo muna po yung pinaka-seller niya kung swak ba or compatible ba yung inyong o-orderin na L C D. Dahil mas mabuti po yung itanong muna natin sa seller kung okay ba yung ating o-orderin bago natin i-go yung ating order. At kung napanood nyo po itong video ito, baka naman humihingi po ako ng konting suporta. Huwag nyo po sanang kalimutang mag-like, mag-comment at i-subscribe po ang aking YouTube channel ng Buhay Driver Joe T V. At pakiclick na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga video na aking gagawin. Mabuhay po tayong lahat and God bless you all.
Kaya kung hindi man po tayo nagmamadali, huwag po natin gamitin yung paikli dahil para po sa bisikleta yan.